Andito nga ako ngayon sa apartment ng ate ko at may usapan kami dito magkikita ng kapatid. Kasama niya nga dito ang stepdaughter niya at pupunta kami ngayon sa palengke ng Arayat.
Kapatid ko. Nakaang
Angkas naman ako ngayon sa ate ko, marunong din naman ako mag-drive kaso nga lang nauuna talaga ang nervyos. Dito na nga lang kami nagpark sa harapan ng tindahan namin.
at ko. Maglalakad.
Lakad nga lang kami papunta ng palengke dyan dahil mapuputrip nga kami para naman makita namin kung anong pwedeng makain sa gilid. Ayaw na nga magpabidyo ng kapatid ko dyan dahil lagi na lang daw siya nasa vlog ko, pero sabi ko naman wag na siyang magreklamo dahil nililibre ko naman.
Ay gilid.
Sobrang sexy nga ng batang to pero ganyan din naman ako nung kabataan ko.
Sobrang siya.
At heto na nga, nandito na nga kami sa mismong palengke ng Arayat. Marami ka nga mabibili dito na pwede mong mamerienda o mauulam.
Marami.
Marami nga kasing nagtitinda dito ng pagkain lalo na pag ganitong oras.
Marami.
Una nga namin nakita dito ang nagtitinda ng fried chicken.
Una.
Mga breastbone nga at ulo ng manok ang tinitinda nila. Doon naman namin nadaanan ang nagtitinda ng tusok-tusok.
Dito.
Meron naman sila dito tinitindang fried calamares.
So. At
Dito nga namin naisipan unang kumain dito sa nagtitinda ng atay ng baboy. Sarap nga ng suka nila dito dahil nilalagyan nila ito ng pipino.
ang boy.
Pwede mo nga rin itong gawing ulam sa halagang three for ten pesos lang.
At
Siguradong mas masarap itong i-partner sa kaning lamig. Na nga ako dyan at mukhang dito pa lang ay mabubusog na ako pero syempre di tayo papayag dahil kakain pa tayo sa iba.
tumusok
At nagsitusok na rin yung mga kasama ko dyan at ako naman ay inumpisahan ko ng kumain.
pa.
Ay, kanyaman. Um.
Napakasarap naman talaga ng atay ng baboy nila dito kaya ano pang inihintay nyo guys?
Kaya mas
Yun na yung mga barkada nyo kumain dito. Mas masarap kasing kumain dito lalo na kung marami kayo at kung panday gutom yung mga kasama mo kagaya ng mga kasama ko ngayon. Charis. Sabi ko nga sa kanila wag muna sila magpakabusog dahil nag-uumpisa pa lang kami sa food trip namin. O balala ko naman sinabi.
o
Tinry ko na rin tong fried isaw nila na nakabalot sa harina sa halagang six pesos. At talaga naman sinulit ko na ang pagkakataon dahil madalang lang ako makakain ng ganto dahil di naman talaga ako madalas dito.
at lang. At
At nagbayad na rin ako pagkatapos namin dyan at ilang hakbang lang ay may nakita na naman kami nagtitinda ng fried chicken. Kumuha nga lang ako dyan ng chicken skin at tikim-tikim lang muna sa ganitong klaseng pagkain dahil minsan na rin tumaas ang cholesterol ko.
kumuken. Ay ko.
Just cooking payat ko ngayon, nidakal ko pa cholesterol. ten pesos nga lang isang baso ng chicken skin.
Terol.
Tumikim nga lang din ang mga kasama ko dyan. Ayaw nga nila magkanya-kanya, baka daw hindi nila maubos. Kumuha nga rin ang mga kasama ko dyan ng chicken nuggets sa tig ten pesos lang kada.
Kumos.
Dalang ko na nga lang din makasama ang mga kapatid ko dahil may kanya-kanya na kami ginagawa pero pag sinabi ko manlilibre ako, gagawa at gagawa yan ng paraan, mabilis pa yan sa alas kwatro.
Stick.
Charis. At talaga naman kasing katawan ko tong batang to ng kabataan ko, napabayaan lang talaga ako ni mister kaya sabi ko sa kanya wag muna siyang magpaligaw.
As. Nadaanan
Rin namin ang mga bilihan ng panulak dyan pero di kami bumili dahil ayaw pa namin mabusog agad. Meron din dito nagtitinda ng tinapa pero syempre di naman pwedeng food tripin yan sa daan.
good. An.
Meron din dito nagtitinda ng lutong ulam kaya kung tamad ka magluto ng hapunan dito ka na lang bumili.
Nagpabili.
Nagpabili nga rin si mister ng cornic dyan kaya dito ko na lang siya binili sa suki niya.
Ang habilin
Nga niya sa akin ay kung wala daw tong suki niya, huwag na daw akong bibili. Laging maluto nga kasi at siguradong laging bago ang tinitinda nito.
bili sa iba. Kabisado na nga kasi niya ang binibili ni Mister dito na walang butter, sakto ang alat, maraming bawang at higit sa lahat yung hindi maanghang.
Ayaw na ayaw ko talaga sa maanghang dahil di ako nasasarapan sa pagkain pag mahanghang. Kaya nagpa-extra na lang ng chili oil ang kapatid ko dito para sa ibang kakain na gusto ng maanghang.
Hang.
Ito pa yung mabibili dito gaya ng inihaw na hito, nadaanan din namin tong napakabentang mamihan.
At hang.
Tuwing nadadaanan nga namin to ay laging maraming kumakain. At dito nga kami napadpad sa bilihan ng takoyaki. Ang dami nga bumibili sa oras na to kaya bumili na rin kami para naman matikman ang pinagkakaguluhan nila. Nag-order nga ako dyan ng twelve pieces sa halagang one hundred pesos lang.
Wala na kang bano ah.
O diba guys, sobrang nakakabilib talaga ng batang to dahil nine years old pa lang siya ay tumutulong na siya sa kanilang business. Nung una nga ay akala ko ay namali lang siya ng bilang na nalagay dyan.
Nung
Pero meron pala talaga tong free na isang piraso. At nilagyan na nga rin nila to ng repolyo, mayo at seaweed flakes.
aso.
At sabay-sabay pa talaga kami sumubo dyan at sabay-sabay na rin kami nangapaso. At bigla nga nag-flashback ang memory ko na madaan kami dito sa Minute Burger. Dati kasi ako nagtrabaho dito na isang taon din mahigit.
Burger.
Pinaka naaalala ko nga dyan ay pag-uwi ko sa bahay, kahit naligo na ako ay amoy burger pa rin ako.
Ang higit.
At nandito nga kami sa dulo at sakto naman may bilihan na dito ng buko juice kaya dito na rin kami bumili ng panulak namin.
Ako. Busog na
Busog na rin kami dyan at wala na kaming ibang mapupuntahan pa.
pa.
Naisipan na din namin na mag-hi kay doktora dahil nandito pa yung kotse na sa labas. Dito nga kasi kami nagpapapasta, nagpapabunot ng ngipin namin at syempre lagi niya kami binibigyan ng discount.
Dito
Hello, Dog!
At nung pauwi na nga kami, sakto naman na nakita namin itong nagtitinda ng barbecue dahil wala pang ulam yung mga naiwan sa apartment. Ang lalaki na nga at napakalambot ng mga barbecue nila dito sa halagang twenty pesos lang.
Men.
At nakita ko nga rin itong paborito ng anak ko at ng pamangkin ko na Japanese cake.
Lang.
Bumili na rin ako dyan para naman may pasalubong ako sa kanila. five pesos nga lang to at meron silang iba't ibang flavor gaya ng yema, cheese at chocolate.
Tigla.
Umuwi na nga rin kami dito at pag-uwi nga namin na nadatnan namin itong mga mister namin nag-iinom.
Ay, just ko
Pag talaga nagsama-sama ang mga to, hindi pwedeng walang alak. Hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!